Good morning, dede, no?
Morning.
Kita mo ani, sino kay ni mga kaidol. Pinalit na ko ni gahapon, 2 million ni. Sino kay bag-o ning gawas. Diri na ko nang nakuha diri sa Singapore. Oh. 2 million ako palit ani akong helmet, mga kaidol. Kay og maglungag ko, mga kaidol, init man kay mo ning palit ko ani, akong gisigurado gini nga akong gipalit. Kay grabe kasinaw. Ya. Kung ganahan ka mo ginhawa, mga kaidol, ah, diri ra molusot, mga kaidol, oh. Oh. Nay bangag. Oh. Mo nang pinakanindot nga helmet diri. Karon pa mo kita ani nga helmet, mga kaidol, no. So kung makakita mo ani, palitan ninyo kay grabe kanindot, sinaw kaayo. Yan na pay kuan kuan diri design, oh. Oh. So mo ni.
Una.
Oh, kanindot ani. Mo ni ang helmet nga mugwapo ta. Ah, ano? Ano?